Hey yo! What's up sa inyo mga kapakpak? Today is a new day mga kapakpak at gagawa na naman tayo ng panibagong video. So ang video natin ngayon ay, so bibili tayo ngayon ng gamot ni Midnight, yung aso natin na isa, yung itim. So kasi na ano siya, hindi siya kumakain, tapos nagsusuka siya. So tingin namin may distemper, may nagmumuta din kasi. So bibilan natin siya ng antibiotic. So hahanap tayo ng gamot niya ngayon sa may festival.
At excited na ako kasi ngayon na lang ulit na tayo makakagala.
Namamantala ka.
At sasabihin ko kay Daddy mag-ano tayo. Wag, ano ba yun?
Bayawan ko sa'yo.
Thomas yun. At bago natin gawin yon, please like, share, and subscribe. At hit nyo na rin ang notification bells para updated kayo sa mga susunod na video.
Tara, let's go!
Mga kapakpak, ito po yung order natin para sa mga doggies natin. So, unboxing tayo ngayon. So, open-open lang natin yan pag may time. Ay, ang dami. Ito yung ngangat ni Midnight. <laughs> Ako kangat-ngat niyan.
Solohin mo yan!
Tapos ito, parang hotdog to. Baka matapon. Pagkain nila to, yan. Pagkain parang ihahalo sa kanin. Ito, isa pa, yan. Ito sa ngipin, yan. Para tumibay-tibay din yung ngipin nila. Para mangat-ngatin din. Ay, ito yung ano, pang ngat-ngat din to, nandito kinakain. Ngat-ngat din. Puro ngat-ngatin naman yan. Ay, ang cute! Ay, hindi natunog. Kala ko natunog. Yan. Ang dami naman itong ngat-ngat. Oh. Ito pa, isa pa. Ay, puro food na to. Food. Ito blue, ito orange. Tapos ito red. Tapos ito, kanino to? Kay Midnight din yata to eh. Gaganyan sa egg. <laughs> Yun lang, wala nang laman. Ang dami!
75 years later.
So yun na mga kapakpak, magpapaligo na tayo at pagkatapos natin magpaligo, aalis na tayo dahil bibili tayo ng gamot ng aso natin na si Midnight.
Meanwhile.
Mga kapakpak, nandito na tayo. So, ayan. Naghahanap tayo ng antibiotic ng aso. Kaso, parang wala tayong makita. So, dalawang pet shop na yung natignan natin. So, walang antibiotic para kay Midnight. So, hanap pa tayo kung may baka meron pa.
Na mga kapakpak. So, andito na po kami sa mall at tawag dito, may isa na lang po tayong shop na pupuntahan dito. Anong shop yun, di? Ken Express. Yun na para sa pets.
Ano sabi? Tanga ka rin eh.
<laughs> Para sa alaga natin si Midnight. May sakit po kasi siya. Ang dami naman. Magta-thumbs kami dito. <laughs> Mga kapakpak, naliligaw pa kami. Hindi namin makita yung Pets Express. Gustong gusto ko dyan pumunta. <laughs> Pero, dati ba, bata pa lang ako, gusto ko na dyan sumakay.
Di.
Hindi lang ako mapayagan-payagan. Tapos yung nandun ka sa ano, sa parang sasakyan, gano'n. Hindi pa kami mapayagan ni Daddy noon. Pero ngayon, magta-thumbs red kami. Hihi. OTD check tayo, yan o. Ah, si Mama. Aray ko. So, yan, andito na kami sa third floor.
Ito, maghahanap pa tayo. Naliligaw po kami.
Naliligaw na kami. <laughs> Hindi mo kasi kami sanay mag-mall, gano'n. <laughs> Kasi poor lang kami.
Hindi kita kaano-ano ha?
Kaya naliligaw kami, hindi na alam kung saan yung ano. So, ayun, ang ganda nun mga kapakpak. Nakasakay na ako dyan, muntik pa nga ako mahulog eh. May ganyan, no? Oh. Nag-aano kami dati dun eh, nagpapapicture. Naghuhulog kami ng pera. Ano? Ay, may ganito pala dito, hindi ko alam. Kukulitin natin si Daddy na magsasago tayo mamaya. Para siya pumayag, kailangan may camera, ganon.
Ang galing mo talaga, bright ka.
Daddy, sago tayo ah. Mamaya ah. Ha, di ah.
Gago!
<laughs> Hindi ah, sago tayo ha. Mamaya ah. Uy, may Tom's World na na. <laughs> Tom's World agad kami, charot.
Kenny Rogers daw.
Saan?
Sa may Kenny Rogers.
Thank you po. Thank you po. Thank you po. So yun, sana nandun talaga kasi kanina pa kami naglalakad nakakangalay. Nagugutom na ako. Di, sago. <laughs> Di. Hindi uso-uso sa akin yung milk tea. Sumasakit yung tiyan ko doon kasi bang mahirap lang yung tiyan ko.
Hindi totoo yan.
Poor tummy. Ay, ayun o, buko na lang. Bukuan. Bukuan, bakuan, bukuan, bukuan.
Tuwapang ka rin.
Kapakpak, ayun o, nakakatakot yan. Tsaka yung isa pa doon. Ayoko lumapit, baka kainin ako eh. <laughs> Nakakatakot kaya, pero dati mga Mickey Mouse kasi yan. Kaya hindi ako natatakot. Sa third floor, kasi sa Kenny Rogers. Nandun yata yung Kenny Rogers, yan. So ito nga ito mga kapakpak. Diyan yung sinasabi kong may mga sasakyan yan. Hindi pa ako nakakasakay dyan.
Ayun ang Kenny Rogers, oh.
Ayun ang Kenny, saan? Ayun. Ayun ang Kenny Rogers. Katabi daw eh, no? So yan, punta na tayo sa Kenny Rogers. Nandito na tayo, malapit na tayo sa Kenny Rogers. Pero mukhang wala naman dito. Wait lang. Ito na ang Kenny Rogers. Pero parang wala namang katabi na gano'n. Or baka katapat. O baka dito siya yata. Yan, dyan. Ayun ang cute. Cute. Ang cute nun. Gusto ko parang sumakay doon kahit malaki na ako. Sa taas na taas na to, sa fourth floor, parang may ano doon, may tawag ito, glasses na floor, tapos makikita mo yung dagat. Ay, dagat as in, para siyang fountain, gano'n, para siyang fountain. Makikita mo siya sa labas. Pag tumungtong ka doon, kala mo mahuhulog ka. Pero ako, gustong gusto ko doon si mama. Ayun na ayun. Takot na takot siya. So, kwento lang yon. So, ngayon, hinahanap pa rin namin sa kasalukuyang hinahanap pa rin namin yung pet shop na. Ayun, ayun, nakita na namin. Ay, ayun ba yun? Ay, ayun na din, nakita ko na. <laughs> So, sa wakas, after 10 years, 10 years, 10 years tayo naghanap, di na lang pala makikita yun. So, ayan, si Kuya na mag-vlog.
So yan mga kapakpak, nandito na tayo sa loob.
Tanga, ito ka po sa mukha mo.
Ayan. So ang hahanapin lang naman natin ay yung antibiotic ni Midnight. So ayan, tatanong lang tayo. Ay, may pag-grooming din sila.
Ayan, wala tayo nakuha ng exact na gamot. Hindi natin nakuha yung exact na gamot na hinahanap natin. Pero meron tayo nabili na antibiotic din. So ayan, nakapila na si Athena. Ayan, nakapila na siya, magbabayad na. So hintayin lang natin sila sa labas. Siya pala, kasi siya nakapila.
Sa elevator.
Hello. Oo. Thank you.
So yan, nakalabas na kami at kakain kami.
Mga pakpak, nandito tayo sa food park. Katatapos lang natin kumain. So yan, hindi na natin na-videoan. Yan, tapos na kami. Ang hinihintay na lang natin ay si Daddy. Yan kasi, umorder ng steak, <laughs> hindi mahiwa. <laughs> Kanina pa hinihiwa, hindi niya mahiwa. So, nabali na na yung isang tinidor. Hindi pa rin niya mahiwa. So yan, hintayin lang natin matapos. Tapos, alis na tayo.
So yan na mga kapakpak, andito na nga kami at sabi nga ni Kuya tapos na kami kumain. Yan. Ayun si Daddy na lang yung natitira. Gawa yung hinihiwa niya, hindi niya mahiwa-hiwa. Naputol pa yung tinidor niya. Oh, panis. <laughs> Ayan. Oh. Patapos na din yan si Daddy, nangangapak na lang ng taba. At gusto ko talaga mag-Tom's World pero hindi pa sure kung magta-transport, pero sana mag-Tom's World kami. So ayan, nandito kami sa food court. Yan. Ang daming tao dito at baka kami makakain. Ako yung naunang nadalahan ng order. Tapos sila na lang yung sabay-sabay kasi ano, tsaka nung nadalahan ako ng order dito, tawag dito, hindi ko pa kinain kaya natuyot yung gravy. <laughs> So ayan lang, share ko lang. Mga kapakpak, <laughs> natatakot ako. Dito pa kami dadaan, oh. Ang creepy. So ayan na.
Tabi, tabi, tabi.
Paano kaya niya
Pakpak, pero ayoko lumapit. Natatakot po kasi ako eh. Nagpapapicture sila pag nagbayad. Pakpak, ayan po siya oh. Di ba? Naglalakad siya ng bata. <laughs>
Yan mga pakpak, ito po, bibili po tayo nito, itong pomade. So dati ito yung ginamit ko nung nakaraan. So ito yung talagang ginagamit ko. So wala kasi kami nakitang ganito, kaya ito yung ginamit ko. Eh mabilis to maubos. So ito na ulit, meron na ulit tayo nakita. So ito na yung bibili natin. Ayan.
Pak, bibili po tayo na tong glitter glue. Gagamitin natin sa ano po ng kasal po ng tita namin. So ayan po. Kasi po si daddy po nagawa ng lettering, lettering, ganun pila. Ayan. Sunod na tayo. At ako naman yung pumila. Ayan, tatlo siya. Nagawa na ni daddy yung lettering. Nalagyan niya na lang ng color. Sa Sabado yan. Wait, wait lang tayo. So yun no mga kapakpak, at na sana magaling na gumaling si Midnight dun sa gamot na binili natin sa kanya. At napaliguan na din pala natin tong mga ibon na to kanina bago tayo umalis
So ayan nga mga pakpak, napaliguan na. So sana magtuloy-tuloy na yung, ay napaliguan.
Tanga talaga.
Nakabili tayo ng gamot, so sana magtuloy-tuloy na yung paggaling ni Midnight. So magkakargahan na rin pala tayo, no? So sa darating na May 6, magkakargahan tayo sa Alabang, mga kapakpak. Sa Alabang ang bitaw ata nung, Alabang ang bitaw ng mga pang-summer natin. So ikakarga na natin yan ng May 6.
sa Biyernes. At hanggang dito na lang po muna tong video to. At bago kami magpaalam, don't forget to like, share, and subscribe. At hit nyo na rin ang notification bells para updated kayo sa mga susunod na video. Mula dito sa loob ng Dukha.
Happy flying!
Bye-bye!
Bye-bye!